Ito na po ang bahay namin. Nabuhusan na lahat itong nasa sala at saka yung nasa kitchen. Ayan po. Ito yun, itong side na lang dito ang hindi pa nabuhusan. Ito baka tanggalin na ito mamaya. Ito po yung bintana na gusto ko malaki. Tsaka yung style ng ano namin, uh, window is yung glass palabas. Hindi, ayoko kasi ng sliding window. So yung uh, ano siya, dalawahan, tapos yung pag-open niya palabas. Tapos ang gusto kong magiging uh, design dito or gusto ko yung glass block kulay blue. Blue magkabilaan kasi white yung pintura. Tapos yung glass block na gusto ko color blue talaga. Mahilig ako sa blue, uh, blue and white. Um, ito naman yung sliding door. So yan po mga bishi ang aking uh, sli ano, sliding door. So punta naman tayo dito sa master's bedroom namin. Yan ang master's bedroom namin. Nagbuhos na sila. So ito na lang yung hindi pa napormahan. At saka yan. At saka dito sa side. Yan, busy ang asawa ko. So ito yung uh, C R. Naglalagay ang asawa ko ng mga pipes para sa shower. Malaki din yung ano namin, bathroom.
Ayan po, magbubuhos na sila dun sa master's bedroom namin. Yun yung last na bubuhusan nila. Malaki din yung ano namin dun, window. So, ganyan sila tulungan. Ah, ano na kami ngayon? Um, ito naman yung ano, parang C R siya, no? Pero ito po yung staka namin sa tubig at saka ito yung sa mga wire ng kuryente. Ay nako, sana matapos tong bahay namin bago kami babalik sa Europe. Para mailipat ko na lahat ng gamit namin, ma-organize ko na. Ang hirap talaga pag walang ano, sariling bahay, no? Kaya pag natapos tong bahay ko, bahay namin ng asawa ko, magpapainom ako. Party, party. Ito naman ang aking mga tanim. Ayan guys. Hanggang doon sa baba. Sabay-sabay na mulaklak yung mga roses ko. Ayan oh, ah, pink and white. Ito naman pure white. Yan, ang dami kong tanim na mga lemongrass. Ang malunggay ko na, uh, ano na lagas lahat yung mga dahon dahil malakas ang hangin. Halos araw-araw malakas ang hangin dito sa taas. Kasi nasa taas kami, so pero ang plano ko ilipat ko yung malunggay ko sa likod ng bahay. Pag natapos na yung bahay. Ito yung mga bougainvillea ko. Daming bulaklak ngayon.
Ang hirap niyan, no? Tapos ng bahay ni Racy. Ang kulang na lang dyan, yung pintura at saka mga tiles. Yan, may bahay na kami. Hindi biro ang magpagawa ng bahay, ha. Sabay talaga dalawa. Dito lang muna tayo sa taas kasi gusto kong pumasok doon kaya lang masyadong ano, marami pang mga abubot sa loob ng bahay ni Racy. Punta tayo doon sa harap ng dagat. Yan, ang dami kong tanglad, oh. Malalaki na. May mga ano na siya. May mga dahon na. Ayan, oh.
Ayan. Mas mabilis lumago dito banda. Halos sabay lang sila na tinanim ko. Tinya, tinan nyo guys, gaano kalalim yung nasa baba. Ang daming mga buhangin. Tsaka marami pa kaming hollow blocks. Gagamitin namin yan sa pader. Ang saya-saya ko, mga beshi. Magkakabahay na kami. Malapit na malapit na. Malapit na malapit na talaga. May tatanim pala ako. Palm tree. Binigyan ako ni ate. Yung aking kamag-anak dito sa Cabugao. I love you, Ate Lidge. Kailangan talaga guys, pag magpagawa kayo ng bahay, nakabantay kayo para hindi kayo lugi sa mga pasahod mo. Pasahod nyo sa mga tao. Kasi kami ng asawa ko, binabantayan talaga namin.
Siyempre, gusto rin natin na magawa agad yung bahay. Kasi yung minsan kasi yung iba nakaupo lang. Minsan magbabanjing-banjing sila, so kailangan bantayan natin. Yun ang asawa ko, busy siya oh. Ang maganda lang sa mga nakuha namin na mga nagtatrabaho is masisipag talaga. Mabilis sila magtrabaho. Yung foreman dito, kamag-anak ko. Kamag-anak ko yung foreman dito namin.